Naharap ngayon sa kasong paglabag sa Section five at eleven, Article two ng Republic Act Number ninety-one sixty-five o Comprehensive Dangerous Act of two thousand two sa Pasig City Prosecutor's Office ang tatlong individual matapos mahuli sa isang buy-bust operation sa Barangay Pinagbuhatan, Pasig City nitong Martes ng gabi. Sa inisyal na ulat ng Eastern Police District Drug Enforcement Unit, isinagawa ang operasyon bandang alas otso kuwarenta ng gabi na nagresulta sa pag-aresto kina alias Arwin, forty-three, ikalima sa Regional High Value Individual Drug List, alias Julio, trenta y kuwatro anyos, ikasiyam sa parehong listahan at alias Carlo, trenta y siyete, residente naman ng Urbano Avenue, Barangay Pinagbuhatan. Na-recover mula sa mga suspek ang apat na heat-sealed plastic sachet ng puting crystalline substance na tinatayang nasa twenty-one point three zero grams at may estimated market value na one hundred forty-four thousand eight hundred forty. Kasama rin sa nakuha sa mga suspek ang pitong one thousand peso bills bilang buy-bust money. Matapos ang operasyon, agad na dinala ang mga suspek sa District Drug Enforcement Unit Office para sa dokumentasyon at processing. Ang nakumpiskang ebidensya ay dinala naman sa P N P Forensic Unit at ipinasailalim din ang mga suspek sa medical examination bago ilipat sa Eastern Police District Custodial Facility. Felix Tambongko, The Observer News, D W R B one oh three point nine News F M. Ikaw ang una.